kana, I hope masabitan ni mo. Kanya, dugang pangutana, Brad, unsay ko pamaagi Brad, kung mag-deliverance. ang gideliverance, bungol-bungol na, di na kuno kadungog. Unsa kuno'y angay pamaagi. <laughs> bungol-bungol na, ang, ang ganang na deliverance. Okay. So, ikaw, ang importante ane, nga ikaw nga may deliverance, na akay natural authority. Muto na importante bahalag na bungaw na na, di na, na makadungog. Kay ang, ang kuan ana, ikaw nga mo ampo sa deliverance, ikaw may mangayo o tabang sa ginoo para sa maong bungol-bungol nga pasyente. Pero na ang importante ana nga, ang, ang nag-deliverance na sa state of grace, kung huwag kasal, magpakasal. O huwag kumpisal, mangumpisal. Na naka sa state of grace. O ikaduha, kinanlan na kay natural authority, imo ng anak imo ng bana o di ba imo nang ginikanan o imo ng igsuon dili silingan sa unsaon, pag deliverance gamitan ninyo ang prayer of deliverance nga sa handbook nya unsay kanang batawag na to nga flow sa prayer Pangayo mo o guide diha sa tindahan, libre ng guide ana para sa deliverance. Ayaw makagool ang nagbungo ba na ogde. Kaya nga naman, kamo may mangayo o hinabang sa ginoo para anang bungol ninyo nga pasyente. So mao na ito bag. So morning ni Brad Sirwin, ang guide sa healing deliverance sa tao o sa balay. Nani available sa atong tindahan? Libre. Why bayad? unta Brad. Matud pa niya Brad, unta, Brad kung donay printed sheet sa activities sa katikisim para propagation of faith and evangelization. Ingon siya Brad, maayo unta og nay printed nga sheet sa katikisim. Printed. Oh, printed, printed. So mao isa sa mga uh, gipaning kamutan nga makagamatag handbook kabahin aning atong katikises So actually, kana nga request mahimo gud na unta kung dili lagi kay uh, sa kadaghan sa among trabaho tiaw bay kini nge center dang panan dili rata gabuhol ang muare unya ma-focus mes priority katong mga kaso kadtong yung nayawaan unya kanang pag-process sa usa ka kaso dili mana mahimo nga dili nimo fokusan So mao na nga usahay ang among panahon ma-focus sa kaso. Unya naa ba may pamilya? Mao na nga dili pud maayo nga mo-focus lang mi sa kaso kay basin unya mabizaan mig asawa ani kay nganu Gatuman naman mi sa mga pasyente wala na may panahon sa pamilya. Mao na nga hinay-hinay pagyod na namo nga gihimo kanang in request nga magama o printed nga mga kanang about sa katikises nasugda na pero wala pa mahuman so mo iampo mininyo nga mahuman unta namo ang pagama ana nga libro tungod kay akin uh, hanglan majud na nga naay bisaya nga translation apo english nga translation so mo ay, uh, kanang tubag Okay, magpaabot ng ta with patience and humbleness. Paabot nang kita. Mugawas na ng inyong gihangyo. Okay, dugang pangunta na, Brad. Pariya ba ang bunyag sa aglipay o katoliko? Kaya ang aglipay pari mangyapon brand. So, di, ang bunyag sa aglipay o ubang mga Christian denomination, basta ang bunyag nga gigamit, ang formula sa bunyag, Trinitarian, ay baptize you, Pedro, ay baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit bisan tuod og lahi sila nga sekta valid ang maong bunyag tungod sa maong trinitarian formula so mao ang aglipay kay ang ilang paggamit sa bunyag kay trinitarian man so ang bunyag nga ilang gihimo valid pero ang bunyag ray balido ang ubang mga sakramento dili na balik bisan ganitong mga loteran o unsa tong mga sekta nga basta kay ang gamit nila nila nga formula sa bunyag is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Trinitarian, valid na siya nga bunyag. Pero ang uban nila mga practices, labi na, gilang labi na sa aglipay nga, napos sila'y misa, naapot sila'y pangumpisal, kanatanan, invalid na na, kay nga naman, dili man ilang pare. Mato din klaro ho na, gilay ba, video okay, ra ba ne bahalag mga suko mo riha, tinuod, bitaw pod wa dili valido ang ilang pagkapare kay aron mahimong valid ang pagkapare kinahanglan valid ang obispo nga ning ordinar utro man pod obispo nga para utro pong invalid so wa dili valid ang ilang uh, mga sakramento nila uh, gawas sa bunyag so mao na ito ba okay dugang pangutana brad asa mga yung guide sa paggamit o deliverance book. Uh, ako na tanas na ganina, nga nasa tindahan, libre. Unya kung daghan mo, panalitan daghan mo, uliin siyang balay, usa lang ang pangayo ah. Ipasirox lang po ninyo, ha? Ipasirox, usa sari pangayo i isirox niya, i apod, -apod sa inyong mga parintig, so on. Naasa tindahan ang deliverance guide, libre, huwag bayad. Okay, pangutana Brad, kung Bible pero protestante, ang yung bot aning Bible nga protestante, walay diotori canon, walay seven books, walay Judith, walay Sirak, walay Habakok. So muna yung bot protestant Bible, sa synthesize ra sa kalibro. Pero, gipabless man Brad sa pari. Dili bagi hapun isi pun pui di oh, dili bagi hapun sya pui di gamitun brad nga protestant bible gi bless sa dili ba pui gamitun ang tubag pui di man siyang gamitun pero kuwang na siya isip mga katoliko gi encourage yuta nga ang katong biblia nga kompleto katong 73 books na ideo tero kanon kaya may tabu ah, kung ang ato rang ifocus pagbasa ang protestant bible mao na nga unsa makuan ma, na nato sa tong hunahuna nga kini Biblia pulong sa Ginoo mao na nga maglibog na hinuunta kay wala naman nato dawata ang ubang mga libro nga sa atong Biblia so mao na nga kaming mga CFD labi na mga CFD mo basa may anang Protestant Bible nganu man daghan mig makuha ana nga among magamit batok sa laing relihiyon for example Di, dili sila mag-ampo, ngatos, mga santos, kay matud pa di, kung mabasas, Biblia. Pero ugari ka sa King James Version, nga ilang mat, panila ila konon nang official, kung langa nga standard, nga interpretation, kanang sa gato nga version sa Biblia, ang King James, o atong mabasa sa Revelation chapter 5, verse 8, na may prayer of the saints. So, mauna nga, naatay mapupo sa mga Protestant nga Bible. Pero lagi, kuwang. Isip mga Katoliko, labi na yun o wala pa ta makatuon sa atong pagtoo, mas maayo ga ang Biblia nga atong gamiton, katog yung Biblia nga Katoliko. Kaya naadiha ang Sirak, ang Judith, ang Barok, uh, kana, kana siya ma, sulat ni, kana uh, kanang, uh, bata kay daghan ng uh, pito. Tubit, tubit. Oh, kana siya, wala man sa protestante. So, nga nung gitangtang man nila, o daghang mga rason ngano ila nang gitangtang. Usa ana dag kanang sa Deuterocanon nga Biblia, ang Deuterocanon nga, nga nga, mga libro daghan kaayong sa mga sinulat ni ana nga sukwahi sa pag, pagtulunan sa mga protestant mao na nga gitangtang na ni anhing martin luther kay ngano man matumba mamumo ang iyang gigama nga doktrina kung iapil na niya sa biblia So no, mao na ito rason sa mga protestante ngano ilang gitangtang na kay ngano man musukwahi sa ilang pagtulunan. Pero ang King James version nga 1611 version wala tangtanga ang Deuterocanon, giapel pa na nila. So sa sinugdanan pa diay sa protestant, uh, Protestantism pa diay ang Deuterocanon kini na mga later na nga mga latest na nga mga Protestant mo nagtangtang ana kay nga man lagi, nakita nila nga musukwahi sa ilang gigama nga mga pagtulunan. Man-made doctrines. No? Man-made doctrines. Ginama sa tao nga mga pagtulunan. So mo nga karon isip pa katoliko ko, aron dili ta mahisalaag anang mga man-made doctrines are sa Biblia nga katoliko. ko. Mao ito ba? Okay, yun niya. ang dugang nila nga pasangil nato kita kunoy nagdugang. Oh. Karon wala na tay mabasa nga pangutana, time check 11:35. So napatay 10 minutes. Kinsay gusto pang mangutana gamit ang microphone. Aktual, aktual. Kinsay gusto mangutana? Wala na? Way mangutana? Okay, Brad Sherwin, wala ni mangutana? Wala na mangutana. Okay na? Wala na mangutana. Okay, mga brothers and sisters, hindi natapos ang atong